Alam mo ba na ang pananalangin ng Panginoon ay may nakatagong kapangyarihan na hindi napapansin ng karamihan? Maraming inuulit lang, pero nakakalimutang hindi ito ordinaryong dasal. Ito ay isang blueprint na ibinigay mismo ni Jesus sa atin, hindi para sa walang laman na gawain, kundi para sa isang buhay na puno ng pananampalataya. Bawat linya ay may hawak na misteryo. Kapag sinabi mong "Ama namin sa langit," ipinapahayag mong hindi ka nag-iisa. Nabibilang ka sa isang makalangit na pamilya. Ang "Hallowed be your name" ay hindi lamang pagsamba. Binabago nito ang kapaligiran na gumigising sa tunay na pagpipitagan. Ang "Dumating ang iyong kaharian" ay hindi isang hiling. Ito ay isang sigaw para sa panuntunan ng Diyos na masira ang ating kaguluhan. Ang "Iyong will be done" ay pagsuko, pagtitiwala kahit madilim ang daan. "Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na tinapay" ay nagtuturo ng pagtitiwala, hindi lamang para sa katawan, kundi para sa espiritu. "Patawarin mo kami sa aming mga utang," pinuputol ang di nakikitang mga tanikala, nagbubukas ng pinto sa tunay na kalayaan. Ang bawat parirala ay isang espiritual na susi. Sama-sama, binubuksan nila ang langit, nagpapagaling ng mga sugat, nagproprotekta sa mga buhay, at nagbabago ng mga puso. Kaya sabihin mo sa akin, sasabihin mo na lang ba ang pananalangin ng Panginoon o ipagdadasal mo ba ito sa kapangyarihang ibinigay ni Jesus? Kung ang kanyang salita ay pumukaw ng isang bagay sa iyong kaluluwa, i-type ang "Amen" sa mga komento.